Hello mga sir, so dahil marami pong nagtatanong sa atin kung uh, magkano yung sahod per job category so bigyan ko lang kayo ng mabilis na na information tungkol doon sa mga salary wages dito sa Guam so itong salary wages na ito ay pursuant doon sa labor certification as of December 13 2019 so ito po yung guidelines ng Uh, pasahod dito sa Guam. So, number one yung camp cook natin or yung mga cooks ay 11.78 dollars per hour. Number two yung carpenters, yung carpenters natin ay merong 15.48 dollars per hour. Cement mason merong 14.92 dollars per hour. Yung mga electrician, 18.52 dollars per hour. HVAC and refrigeration mechanics, 18.43 dollars per hour. Construction equipment mechanics, 18.32 dollars per hour. Operating engineer, heavy equipment operators, meron silang 16.58. Reinforcing metal works o yung mga steelman 15.61 dollars per hour painters 12.86 plaster yung mga taga palitada or uh, plasterers 22.89 dollars per hour so malaki pala yung sahod ng ating mga mga mason na taga plastering plumbers meron 16.52 Sheet metals workers, merong 16.73. 16 Structural steel workers, 14.90. Welders, 18.40. So, yun po yung update sa mga salary natin. And, sana na-inform kayo at merong kayong nakulit na information. Thank you and pa support yung video natin. pa like and uh, follow yung page natin. God bless.